Ang nakakatawa. Ang sinabi namin ni Kong, ay, kahit makadalawa na tayong anak, sama-sama tayo dito matutulog. And then, dahil paggising ko na lang, ang paa nilang mag-ama, nasa pagbumuka ko na, tas nadagdagan pa kami ng isa. So, sabi namin, nako, kailangan na naming palakihin. So, napag-usapan nga namin ni Kong na, chanan, halika kayo dito. Chanan! Ito yung balcony. Ginawa lang namin siyang extension ng room ng mga bata. At kung gusto namin ng privacy ni Kong, dahil gusto namin sundan na, at gusto na namin ng isa pang baby boy, or girl, or kambal, isasara lang to. Kapag kunwari wala kaming mag-asawa, dito lang sila sa room or ito lang yung gagamitin, dito sila matutulog magkapatid. Isa lang ang room na magagamit. So bukod sa privacy, na pinakamahalaga, tipid sa kuryente. Pero syempre ang aming aircon dito, Midea.